Diskarte. Feeling thankful na naman tayo. Nakatapos na tayo ng ating delivery dito sa second drop natin dito sa Barangay Bunggo, Calamba. First trip natin sa Santo Tomas. Second trip dito sa Barangay Bunggo. Yun, meron tayong ano, oh, mga kadiskarte. Oh. Bait talaga dito nila madam eh. Salamat po. Eh, panchibog na naman tayo. Shoutout. Dito po yan sa ano, Petron, Calamba, Barangay Bunggo. Yun. Thank you po, madam. Sa walang sawang pag bibigay ayuda. <laughs> Bibigay pang merienda. Malaking bagay po sa amin yan. Thank you po. Papalit lang tayo ng ating outfit. Dahil as usual, tinagaktakan tayo ng pawis. Diba? Kailangan palit ng palit para hindi matuyo sa katawan natin. Mm, ang pawis ba? Kasi baka mamaya matuyo, magkasakit pa. Diba? Kailangan water. Sarap. Tapos, kailangan ah, mabango tayo. Lalo pag uwi na, di ba? Para matuwa sa atin si misis. Hindi tayo amoy krudo. Hindi tayo amoy <laughs> petrolyo. Diba? Yun. Ang buhay tanker, buhay driver, buhay biyahero. Diba? <clears throat> Mag-update lang tayo tapos takbo na tayo. Balik na naman sa Rosario. Karga na naman. Another kita na naman, di ba? Yun lang.